Siyam na katangian ng babae na ayaw na ayaw ng lalaki. Number one, magastos o materialistic. Hindi na iniisip ang magiging bukas at puro kagastusan ang inaatupag, hindi ang kinabukasan. Number two, mahilig magmura. Paano ka magiging magandang halimbawa sa magiging anak mo balang araw kung ang palaging lumalabas sa bibig mo ay pagmumura? Number three, mabisyo. Walang ibang inaatupag kundi ang pagbibisyo at pagpapasarap sa buhay. Number four, sinungaling. Paano mo mapagkakatiwalaan ang babaeng ito kung lahat ay inililihim o tinatago niya sa iyo? Mapagtakpan lang ang kasinungalingan niya. Number five, sobrang selosa. Normal lang na selosa ang babae dahil nagpapakita ito na takot siyang mawala ka at mahal ka talaga. Pero kung mayat maya o minu-minuto ay nagseselos at naghihinala, hindi na normal iyon. Sobrang selosa na iyon. Number six, siya lagi ang nasusunod. Yung tipong kinukontrol niya na ang buhay ng lalaki at lahat na lang ng gusto niya ang natutupad at wala nang boses o karapatan pa ang lalaki. Number seven, hindi marunong sa gawaing bahay. Paano ka maaalagaan kung siya mismo ay hindi marunong sa mga gawaing kailangan gawin at makakasama mo sa lahat ng bagay para magtulungan kayo? Number eight, bungangera. Wala ka pang ginagawa, binubungangaan ka na. Ginagawa mo na lahat, pero ang, ang dami mo pa ring dada na naririnig at parang sirang plaka na walang humpay sa kakadada, na tila mananawa ka talaga sa kanya. Number nine, follow mo ko kung nakarelate ka, ha? Mapalalaki man o babae, walang perpektong tao at hindi mo mapipili kung ano talagang klase ng partner ang makukuha mo. Ang mahalaga ay alam mo kung paano mo mahalin at alagaan ang magiging partner mo. Huwag kang hiling ng hiling na sana makakilala ka ng tamang babae. Baka sa kakahiling mo ay mapunta ka sa literal na palaging tamang babae. Tandaan mo yan. God bless.
Baka sa kakahiling mo ay mapunta ka sa literal na palaging tamang babae. Yung ako na nakilala mo noon, ito pa rin, nagmamahal sa'yo hanggang ngayon. Hi, kumusta ka na? Gusto ko lang sabihin sa'yo na kung sakali mang maaalala mo o mamimiss mo ang isang tulad ko, huwag ka sanang mahihiyang lumapit. Mag-chat o kausapin ako. Kasi never kitang iiwan o babaliwalain kagaya nung ginawa mo sa akin noon. Alam mo kung bakit? Ayoko kasing maramdaman mo yung sakit na naramdaman ko noon. At higit sa lahat, ayokong maramdaman mong nag-iisa ka, walang kakampi at nakikinig sa'yo. Hindi ako magsasawang sasabihin to sa'yo. Nandito lang ako palagi para sa'yo. Nandito lang palagi kapag kailangan mo. At kahit hindi na ako, yung pagmamahal ko para sa'yo hindi pa rin nagbabago. Ikaw pa rin yung tinitibok ng aking puso. Lumipas man ang mga araw, buwan, at taong nagdaan, yung ako na nakilala mo noon, ito pa rin, nagmamahal sa'yo hanggang ngayon. Mamahalin pa rin kita kahit malayo ka na. Magtitiis ako kahit hindi ka nakikita at nakakasama. Ang mahalaga lang naman sa akin ay minamahal kita at nakikitang masaya kahit nasa piling ka na ng iba. Tandaan mo yan. God bless. Yung ako na nakilala mo noon, ito pa rin, nagmamahal sa'yo hanggang ngayon. Malapit na naman ang Valentine's. Kumusta kaya yung mga single? Alam mo, sa totoo lang, okay rin naman ang walang jowa o maging single. Maghanap at bumalik para magkaroon ng kasama ay matagal ko nang tinigil. Kapag pumasok kasi sa relasyon sa panahon natin ngayon, halos hindi tatagal. Mga ilang buwan, agad-agad hiwalayan. Pero ang epekto, maraming taon para tuluyang makamove on.
Hindi ka naman mapili o kapangit kung bakit hanggang ngayon ay single ka pa rin. Alam kong isa ka rin sa kagaya ko. Choice ang maging single. Mas pinapahalagahan at inaalagaan ang sarili. Sanay mag-isa at wala nang bago pa rito. Kaysa naman hanap ka ng hanap ng magiging jowa tapos mapupunta ka lang sa mga manloloko at maling tao. Kaya huwag kang malungkot kung single ka ngayong Valentine's. Stay single. Tandaan mo yan. God bless.